Wait lang.
Ano?
Kapuya sa mga legs eh.
<laughs> Ba mga kaambak mo na taas kaayo.
Okay man unta pagdating ko doon. Sabi ng babae, oh, Brenda, Brenda, sabi, pangit pala siya sa personal.
Ala! Kinsa nag-ingon nga pangit si Brenda sa personal?
Kato naka-orange kanina dito dapita.
Ala!
Unya ka lang ha. Waa ka ha. Ha? Kani nga makeup gahapon pa ni As, taga nito pa ni hantod karon. Ibot ka na lang ni formalin para magwapa jud ko. <laughs> Unya ay mo ko pangit ko sa personal. Kung sa man mas pangit amo ato na una.
Kato siguro siya.
Actually, ako lang talaga ang gikuha dire pag abot na mo sa taganito gahapon, namin nakitaan gibaligya sa amoa. Ila daw na nakalot bas bako. Moto siya among gidala dire. Talented man po di ay. Medyo baho lang tanawon.
<laughs> Nikil, ug nikil.
Amot nickel ba to o kill kill? <laughs> Anyway, thank you so much. Mayor! Thank you so much for having us here. Palakpakan naman ba natin, Mayor Tessie Chen!
And
Correct me if I'm wrong, Nakao?
Nakaw.
Nakao? Okay po. Nagpat Japanese po?
Camilio Nakaw. Ma'am, no, ay, mayor na yes.
Iba yung nakaw, yun yung nakaw. Oh.
Ah, Wala
Yun, yun.
Wala, uy, tumigil na ako.
na siya. Ah, tumigil na din siya.
Magnakaw yun. Thank you so much, ma'am. Thank you so much for having us. Wa pa kay si madam. no?
Yes, very beautiful si Mayor.
I heard na 30 plus pa lang po kayo.
Ah, very young.
33.
33?
Yes, magkaedad kami.
Ha?
Ulol.
<laughs> 43 ka naman. Makaka.
Minopose na magali ka. Anyway, sa tahan, alam ko nag-expected mo karon og kanang bongga kaayo kay ano. Kabalo man ko nga wa mo nang tungod nako.
Correct.
Yan man mo tungod kay Elias no. Unya ra kay na. Ha? Ay mo kabalaka kay mas dako pa ning ako sa iya.
Tinuod?
Ha?
Oh, kinsay gusto prove. Kay pagawas na ako ng ulo. Dili man kayo bastos tanawon kay maumao ra man atong ulo atong isa.
Pero na-immune na siya.
Anyway, speaking of Elias, later pupunta man siya dito. So, sa lahat ng mga babae dyan, sa mga bahog bilat dyan, brace yourself kay ready naman kamo mo sabak sa iya.
<laughs>
Ready naman mo sabak sa iya?
Napakarami talaga nag-aabang kay Elias. Naku, lalo na rin daw sa
Sa piste sa lamok. Muramig lamok dili sige pasuhan.
Abot pa, uy.
So magtuyok-tuyok pa para pantay ang luto. Katong isa overcook na galit to.
Mura may mga ikanto na nito nga
Murag lechon manok.
Ay sa piste ning aso eh.
Eh, syempre, di ba,
Hugaw ka kung nahong no.
Pag may mga ganitong okasyon, dapat bumabati ka ng may paggalang at pagrespeto, lalo na sa mga nag-invite. Yan.
Hello po.
Dito muna sa kaliwa, syempre, kina Mayor muna. Yan.
Sa nadar po kaso.
Oh.
Ohayo gozaimasu. Konnichiwa.
Yan. Na.
Kita katulog Japanese ay.
Oh, Dito naman, oh.
May gabi sa tanan.
Wa may gwapo diri oy.
Hoy, wala ka kabalo.
Ah, meron, meron.
Ay, ayun na, oo, isa, oo.
Ah, ala, ala, ang bongga dito. Nasa sila flying object. Hi!
Saan ba siya?
Yan yung sinasakyan nung ano, nauna sa akin.
<laughs> Mga alien.
Alien, mga siya. Anyway, andito ako ngayon sa inyong harapan kasi
Wala sa likuran.
Kabalo naman mo ba pag mga bayot, kay mangita mo yung lalaki. Siyempre, para asa pa nag-ipon-ipon kami, alangan sa babae, di ba? Kasi sa lalaki talaga. So I'm so happy kasi yesterday nakatikim ako ng lalaki.
Uy! Tinuod?
Oo.
Asa tapit?
Doon sa gilid sa dagat, sa Taganito.
Hala.
Oo.
Ano yung tsura? Sige nga, kung totoo, ano yung tsura?
Ito mga
Di ko maalala, basta masarap siya pero medyo ano lang. Hanggang ngayon na disappoint ako.
Bakit?
Daming putik kasi eh. Sabi, saan ka magaling? Naghanap ako ng ginto. Wa man siya nakahanap ng ginto. So ako yung hinukay niya.
Nagtrabaho di mo sa mining.
May nakita siyang ginto sa'yo?
Sabi niya, "Mining ka rin. Bakit? May putik din." Sabi ko, <laughs> "Tanga, hindi yan putik."
Ano yan?
Iach.
Charot, charot lang. Anyway, so andito ako ngayon kasi mamaya, para sa mga babae, andyan si Elias. Ngayon naman, sa akin naman, para sa mga Lalaki!
Lalaki. Speaking about gwapo, kanina, naa sila yung Mr. International candidate. Saan ba yun si Sir Josh?
Oo, may gwapo na umakyat dito.
Oo, kanina, asa man to siya? Ah, nawala, marag nag-uli na di ay. Gwapo kaayo siya.
Ganun ang mga lalaking gwapo ba nakakita ng bakla at tatakbo. Akala nila lahat kukunin namin sila. Oy! Hindi kami pumapatol sa gwapo.
Bakit?
Hindi na naman kami papatulan.
<laughs> Isa tay.
So wag na lang din naman.
Pag mga ganito yung itsura, lumibel ka.
Oo.
Ganito ka naman. Unggoy-unggoy lang kami tatlo. Ah. Siyempre, doon ka, pag gwapo kasi high maintenance yun. May maya, sapatos, pag
Gastos.
Correct.
ganito, may order na parcel, dito ka sa pangit.
May Gcash, oh.
Pag sa pangit, oh, anong gamit ko? Yun yung gamit niya kasi, oh, huwag ka na mag-inarte, pare-pareho lang tagnaong dire. Imong naong, lubot na ako. Akong naong, lubot nimo.
Isa tay.
Sa, nay, sige katawa dyan, nay. Yung pustiso mo, nay, lagi dikitan mo.
Parang masyado na maluwag.
Okay ka lang, mother?
Masaya naman po.
Alam ba ng parents mo na nandito ka?
Ah, nanangit ka, mother? Nanangit ka?
Kasi baka mamaya makorfi
Mother, gusto mong gumanon mamaya kaya lang?
Ah!
Sabi ni mother, "Oh, na-miss na na ako." Gusto mo, unahan na ako, mother. <laughs> Charot lang. Anyway, andito ako ngayon kasi gusto kong kumuha ng lalaki. So, nakatikim na ako kagabi ng taga-taga nito. Dito naman sa taga Bakwa.
Correct.
Sige na, huwag kayong mag-alala kasi meron na.
Sino rito ang mga single na boys?
Okay lang kahit hindi single, basta lalaki.
Na, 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 dili.
Ah?
Na, na,
Tara, duha ka buok. Dali mo dong.
Asa man Barag gwapo po to siya naka-scarf og
Dali mo dong.
Huwag kayo mag-alala kasi bibigay ko kayo ng 1 year supply of antibiotic.
Ha?
Madam, lalaki na, madam?
Tara.
Ah, naka-lipstick.
Ano ba? Kani siya laki. Day, bayot ko.
Proud kaayo.
Okay naman gapon mga bayot, kita-kita na magbayad-bayad siya.
Pinching-pinching ng Jod. Ah, tara.
Ala, ganahan ko dinhi sa Bakwag kay ano diretso sila mga mamayutay giday sila diri.
<laughs>
One, two.
Mana pa isa.
Sure ball na agad. Dito sa kabila.
Wala ba dito?
Hi. Yung nakasombrero na white.
Taas ang nagsabing gwapo siya.
Kana nakaito ba sige tudlo kana siya. Pwede na siya invite?
Ay, ali dire, ali dire, ali dire, sabak ka dire. Ali, ali ya, ali ya. Ikaw ang pinakagwapo nga, ka dito ya. Ya.
Tara. Upat na ako nakuha nga gwapo.
Ay, nabay isa, ali. Tapos,
Sir, sir, pwede ka ba?
Saka dili ba?
Saman, ako yung mga pundo sa imo, si kamatayan.
Ay, Requested by Mayor, si Sir.
Ayan na si Scarlett.
Ali, sir.
Ali, dili, adili ka. Kanya na lang ta sa backstage sila ka, mas dako imo makuha.
<laughs> Nag-booking.
Asang ala, di ba? Alam mo na ako nakita kanina nagsayaw. Unsa man, okay na na sila?
Kulang pa ni uy.
Kulang man oy, daghan kay gwapo sa Bakwag.
Kita pa ta. Asa man?
Ito, ito, ito.
Ay, gwapo kinahanglan ako ah. Wag naman yung mukhang sindikato. Hindi na ako priso taan eh.
Unom na sila.
May, may anim na tayo.
Kanina, naka-white na
Ah, ikapito, may pito, pito na.
Ilan na?
O, pito na ka.
Ay, ay, ay.
Okay ba, pito lang? Pito na po. Ayan. Irog, irog, sir. Irog, irog, irog. Ayan.
Irog, irog.
Isbog na, sir. Isbog. Ayan. Dito tayo, sir. Ayan.
Okay. Gwapo mo rin. Ano ni? Ah, di ba sa kuan na si Luningning sa Iwawawi?
Ah, yes.
Ini po napod si Kulimlim.
<laughs> Grabe kang ngit-ngit.
Okay. So, marami na tayong lalaki ngayon. Meron tayo, magkakaroon tayo ng, kung meron tayo, ano ba yun? Mr. International Surigao Churvanes?
Oh, meron ka dito sila kanina eh. Nawala lang siya.
Basta, ayan.
Okay.
Kung sino ang mananalo ngayong gabi, siya din ang magre-represent next year.
Sa Bakwag.
Oh, kalaban ni Torre. <laughs> Bago maglaban kay Duterte. Ano man? Okay. So ngayon, magkakaroon tayo ng Mr. Bak... Grabe pa ng sugaan ni Moya, oy. Kurang tagwaon ni Lord, ana. <laughs> Kung sino ang mananalo ngayong gabi ay magkakaroon ng round trip ticket.
Wow! Bakasyon saan?
Yes, unlimited po yan. Round trip ticket. Anytime niyo po gamitin, pwede niyo pong gamitin. Bakasyon sa Taganito to Bakwag. Oh, mag-bus lang mo. Ano ko? Bahala mo. <laughs> Buong pamilya.
Round trip yan?
Round trip lang. Balik ka.
Good for how many days yan?
Good for five person. Pag trip-trip mo, barkada o pamilya. Okay. Okay na sila?
Ano, kung yung ano, size ng
Oo. Bro, magmangutang dyan. Sure na gini, sure na gini siya? Excited na ba makita si Elias?
Yes. Partner, syempre, Brenda, no, hindi lamang yung ating mga kababayan dito sa Bacuag ang dapat din natin i-welcome. May mga taga-ibang bayan din daw na nandito at nakikipiesta sa atin.
Ay, wala akong pakialam sa mga taga-ibang bayan.
Bakit?
Kunin nyo kami para pumunta kami. Pumunta kayo dito, pliti rin yung handa, yung gasto, ha? May nag-message sa akin kanina, galing pa daw sila ng Las Piñas. Totoo.
From Manila.
Asan ba? From Manila. Las Piñas or Cavite? Meron ba? Ah, delayed yung flight. <laughs> Saan? Meron ba? May nag-message sa akin. Asa man siya kamo? Ay, pagsigig taas siya, wa may bus dire. Hindi para. Basta meron nag-message sa akin kanina. Tapos marami nagpapa-shoutout sa akin, nag-message kanina. I-block na nako silang tanan. Ang dami. Akala ko kasi pa-shoutout sa akin. "Hi Brenda, idol, pa-shoutout naman kanino? Kay Elias." Pesting yata yun.
<laughs> Nautusan pa, nautusan.
Wa manggali ko ka shoutout kay Elias kay maduol, maulaw tagduol niya. Kawat-kawat ang mga itong video.
Oh, ay, hindi, ito pala, maiba tayo. Kamusta pala yung biyahe mo papunta dito? Anong naramdaman mo? Yan, ano bang experience?
Ang layo ng biyahe namin. Oo, 7 hours yung biyahe namin from Cagayan de Oro papunta dito. Okay naman siya. Okay naman ako.
Masaya.
Oo, yung dito lang yung hindi okay.
Bakit?
Kasi, di ba pag bakla, alam naman naman yun. Sabi kasi nila pag bakla daw, tinatali daw yung sa amin. Pag tuli, aso yung utin namin. <laughs> Hindi namin tinatali, iniipit lang namin, mga apat na brief yung sinusuot namin. Para wala talagang kawala yung mga ulo, yung mga ano, dito namin.
Mga Dragon Balls.
Sa mga mahilig sa Dragon Balls dyan, andito po yung ikawalong Dragon Balls. <laughs> So yun lang naman mahirap kasi lalo na pag 7 hours ang drive, di ba? So ganun, ganun, ganun.
Masaya.
Oo, so na, sakit na talaga. So nangitim na talaga yung mga ano namin. Pwede na nga isahog ko sa ano bukas salad. Mukhang raisin na to eh. Kuyok-kulubot na.
Hindi, pero alam mo ha, nakakaano lang kasi ang ganda-ganda mo ngayon, oh. Di ba? Nagaganda. Pumalakpak nga po yung mga nagagandahan kay Brenda.
Ikaw naman para kang <laughs> Hindi, naganda talaga ako kasi syempre, di ba, Elias naman yan, di ba? Kung kayo lang, kayo nga, hindi na. <laughs> Ito na. Eh, kayo nga, hindi nga ganyan itsura nyo dapat pag nagsushow.
Hindi, ang ganda mo kasi para kang cotton candy.
Expired?
Ang tamis-tamis. Cotton candy.
Maganda ba ako?
Oo. Para kang Barbie.
Sa harap ng kagandahan may natatagong kalungkutan.
Ah, ano yun?
Ayun, malungkot na sila.
Kay ito man. Ito.
Nakita ni Mother ba?
Yan.
Nakita ni Mother. Malaganda pa naman ang panahon ngayon. Mukhang
<laughs> Ay, para mas ma-happy ka, Brenda, ato nang ila-ilahon ato mga candidates because they are very ready for you.
Okay.
Yan.
So, Interviewin mo natin sila.
Okay na.
Isa quick interview lang to para medyo
Oo, mabilisan lang, mabilisan.
Yes.
Alam nila ba nila? Ah, hi, sir.
Hello.
Ang cute na mukha niya. Ano, dito tayo, sir. Pag tinatawag yung mukha niya, dito kayo.
Dito sa gitna po.
Si Sir, mura siyang model sa Quick Chow na. Pero gwapo nga version.
Hi, sir.
Oo. May lahi ka, sir.
Chinese?
Ah, wala siya.
Wala kasi si Ma'am si ba Japanese siya, mukhang ano. Wala kang lahi, sir? Ah, wala.
Ikaw may lahi ka.
Meron.
Ano?
Kawatan. <laughs> Hindi, ang gwapo ni sir. Ang ganda ng mata. Totoo yung mata mo, sir. Ganun-ganun dahil sa ilaw o sa mukha ko.
Buta lang yun ka.
Buta lang, buta lang gid ko. Ako ba yung buta? Kada ko sa mata ako.
Baka buta daw ka.
Ah, makabuta.
Ang imong beauty.
Sorry, sir. Ah, hot kasi ako.
Ha?
Ang init.
Hot cake.
Ang init.
What's your name, sir?
Charles.
Charles.
Si Sir Charles po, anong pinagkakabalahan sa buhay?
Sa buhay?
Ano pong trabaho natin?
Sa opisina.
Sa opisina.
Ah, nasa
Opisina.
Ano po kayo doon? Computer? Upuan?
Table siya.
Table.
Oh, sabak ko, sir.
Lawyer.
Ah, lawyer. Oh, ako kasi higher.
Ah, lower.
Lawyer?
Ala. Akala ko.
Lawyer. Ah,
So, mas mataas ka kay Sir.
Oo, lawyer ka lang. Ako, higher kasi ako. Sila mga middle yan sila. Do you have partner in life?
Wala.
Wala. Ah, single.
Wala. Oh, wala. Meron, gusto mo ba ng nga, ano, buhaya? <laughs> Wala sa partner, tapos lawyer sa. Bakit? Why? What's wrong? Bakit? Is it your choice or a karma?
Uy,
Oh, na-karma agad.
Kasi malay mo, cheater siya dati, kaya wala siyang jowa ngayon. Or baka choice lang talaga niya na mag-focus sa office.
Siya muna, oh, trabaho.
Why? What? How dare you?
<laughs>
What happened?
What happened, Bella?
What happened? Oh, I'm not Bella.
Sino ka?
Wala lang, yung wolf. <laughs> Charot lang. Ah, enjoy mo na lang. Eh, how long have you been single?
Wala pa yung one month.
Ah,
Oh, fresh po.
Very fresh.
You deserve, you deserve, you deserve someone better.
Ang Ah.
Malay mo, di ba, nung naghiwalay kayo, meron talagang mas better sa kanya. So, tumingin ka lang sa gilid-gilid.
Hindi, kung sakali bang magkakaroon ka na makakasama ngayong gabi, ano ba yung tipo ng isang babae na gusto mo?
Yes.
Bigyan mo po kami ng katangian o yung physical aspect.
Ah, okay.
Ano pong gusto niyo? Maputi, morena?
Madumi.
Sikreto para bibo.
Ah, sikreto.
Sikreto daw.
Very ano si Sir, mysterious. Kasi gusto siya sikreto lang.
Oo.
Meron ka bang favorite color, sir?
Pink? Ah,
Wow, grabe ha.
<laughs> Bakit tayo mo ng pink?
Sawa na siya nito. <laughs> Mamili ka, pink, black, o blue?
All of the above.
Ah, I love that answer. Dahil all of the above ang sagot mo, you lose your turn.
<laughs>
Thank you so much, sir.
Thank you, Sir Charles.
Later, later. Huwag ka umalis, sir, ha? Wala ba ba yan? Ah, hi! Dito naman ikaw.
Wow. Uy, ganda ng ilong ni Sir.
Meron siyang lahi.
Napakatawa.
Sure ako, meron siyang What's your name?
May lahi to, no, sir, no?
James.
James.
James. Wala kang lahi?
Wala.
Ha?
Yung mata mo, brown, tapos yung pilik mata mo, gano'n. Ang ganda ng ilong mo.
Ganda ng kilay.
Ang ganda labi mo. Ka.
Ano sa tingin mong lahi to?
Kuan, penguin.
<laughs>
Mubo man siya.
Basta lang yung mga penguin. Wow! Oy, gamay ra ligas
Sorry, nakaboots ko. Oh, kamo, pareha mo. Hawag ni mundo ana.
Oh, mag-ina.
<laughs> Di ba? Huwag kang ano, pareho lang kayong tatlo.
Wow.
Huwag ka daw.
Tawang-tawa.
Okay, anong pangalan ni Kuya ulit?
James.
James, anong pinagkakabalahan po sa buhay?
Office.
Ah, nasa office rin.
Office daw pinagkabalahan niya. Anong kawatan ka sa office o sa mga
Kurakot.
Takot ka sa office. Huwag kang ano, ganyan pa naman.
Hindi, anong trabaho mo po? Anong position sa company?
Ganyan trabaho niya.
Contractor.
Ah, contract.
Ah, okay. So kapag may mga project.
Related ba to sa mining also?
Dili. Sa Oo.
Construction. Okay.
May asawa na po kayo?
Oo na.
Asan po siya?
Nasa kumpare niya.
<laughs>
Ay, ang ganda ng asawa mo!
Ayan, hi ma'am.
May balbas.
Nakalimutan mag-channel.
Ano ba dyan? Ah, yung Akala nasa likod, nakaputi, may dalang bag.
Kasi yung asawa bayot.
May
Hoy, hindi niya jowa yan!
Hindi yung nakaputi yan.
Delivery boy yan, ang sulat.
May dalang mineral bottle.
Oo, ano ba? Ay, hindi man delivery boy yan.
Delivery boy na sulat yan.
Di gaga, Grab driver yan. Di mo naka-seatbelt, oh. <laughs> Charot lang. Ay, joke, joke lang. Nasa, saya pa naman ang kwarta. Dito, bayaran na niya. Wapa kay kami.
Dito Marisa.
Una diya ka, di mo sa kasalikod.
Thank you so much and good luck. Ayan.
Yan.
Hi.
Ah, ito. Ah! Uy!
Uy, Wala pa, Brian.
Piling naman.
Siya yung nakita ko doon sa may sasakyan.
Ano sabi?
Wala, nangihi siya.
Siya ba yung ano, naka...
Umiihi?
Umihi siya sa likod ng sasakyan, ganun pa siya.
Bakit? Bakit?
Umihi, di ba pag umihi tayo, kikiligin tayo?
Oo.
O bakit? Oh, pati ulo.
Nung nakita mo,
Oo, hindi niya alam, nasa harap lang ako ng salamin.
Salamin kasi ano, tinted.
Hindi niya alam, mas malakas yung ganun.
<laughs>
Kasi tinitingnan ko, nakita ko sa'yo.
Siya yung ano, naka topless.
Ano itsura? Ano itsura?
Ganun din, may bigote. <laughs> What's your name? What's me, wewe? What's What's your name?
What's your name?
Ryan.
Ryan!
I am Brian.
Wow!
Wow! Bakaray! Ryan, Ryan.
Meron ka bang jowa?
Wala pa.
Wala ba?
Sama kaya siya, wala pa. Kung sinabi kasi wala pa, parang he is, ano pa, Oh, nagpaparinig.
Ah, open. Oh, open. Yes, nagpaparinig
Parang you're looking for someone.
Huh?
<laughs> Yung gwapa. So,
Uy, ganda ng boses ni Ryan. Again, again.
Ryan.
Maganda pero may amoy lang.
Ah.
Sabi mo nga ulit?
Ryan.
O, di ba? Baho gyud kayo.
Ah, baho gani.
Oo.
Sigurado ka kanya yon?
Ulit nga.
Ryan.
As.
Brian. Ah, sa akin pala.
Ah, <laughs> gipanda lang.
So si Brian.
Oo.
<laughs>
Ryan, bakit wala kang jowa?
Wala lang.
Wala lang. Trip mo lang.
Ah.
Oh.
Ilang taon ka na, Ryan?
Pero,
17.
bata
17 ka lang?
Ah!
pa.
Ang laking tao, ha?
Ang laki nga. Ang laki nakita ko nga kanina eh, 17.
Ang tangkad.
Ang laki.
Yung ano inches, 17 inches.
<laughs>
Charot lang. Thank you so much, Ryan. Later ha, kita ta sa likod.
Hi, sir.
Diyan muna tayo, Sir Ryan. Ay!
Anong pangalan, sir?
Tungka.
No.
Dungka?
Dungka, binaligtad. Dungka, binaligtad. Dungka.
Dungka, ikaw may lahi ka for sure.
Arabo.
Arabo.
Ah, Arabo.
Pautang.
Baby.
Ah, baby.
Ha, baby!
Yeah, baby! Hey, hey!
Ulit ka, sir.
Eh, saba ka diri. Saba ka diri.
Unya na na, sir.
<laughs> Wala pa nag-ilyas na eh.
Kapuya, magbinayot.
<laughs> Sir, o say ko sir, trabaho na?
Kaya,
Or nag-schooling pa? Or say mo kayo abala?
Op.
Schooling, itsura nito, mag-schooling pa.
Uy, hindi mga nag-eskwela pa ma.
oh, bakit hindi?
Kasi bata pa siya, tigulang lang siya naong. Dahil mga inana.
Oh.
Di ba?
Ah, marag ka ni.
Oo, tama, di ba?
Op.
Saan sa office?
Forma na mo.
Ah, foreman pala.
Ay!
Hindi naman yan foreman, isa lang siya, eh, one man.
<laughs>
Kung apat kayo.
Ano nakapasar man sa office? Uy, <laughs> bugukon man eh. Charot lang, charot lang. Foreman pala ninyo, sir.
Contractor sa Japon eh.
Hi, sir. Dagan, mayaman man ni sir. Gwapa kay mong asawa, sir. Hi, ma'am.
In fair. Ang ganda ni ma'am. Mukhang napakaganda rin ng bag ni ma'am, ha?
Oo.
Ma'am?
Sir, do you have partner in life?
Waya.
Waya?
Ah, yeah.
Waya, nga nung waya man?
Pero sorry ah. Waya.
Waya. Nga naman, waya gali.
Waya gani.
Walay...
Sa man eh?
Pisti may lang.
<laughs>
<laughs> May black bag. Galing sa bibig mo, sir. Lumipat sa akin. Yung isa lang kasi yung baho, oh.
Iisa lang yung bahay, oo.
Saan na yung baba langob?
Ano bang ano gusto mo sa isang babae? Katangian.
Yung malaki mata.
Hala!
Oh, malaki mata.
Ah!
Maputi, morena.
Yung bale, yung malaking mata, yung bale, mga magkano, mga 3 grams, mga gano'n.
Ang epekto na eh.
Bakit malaking mata gusto mo?
Alam mo ha.
Ah.
Bakit?
Ito naman, sa kanya nga ako kumukuha, oh.
<laughs>
Hoy, joke-joke ang tuhak. Komedyante ba, ami? Thank you so much, sir. Basta saan mo mapunta, pisti ka.
Eh,
Hi!
Ito si Sir Gwapo rin si Sir.
What's your name?
RB. RB.
RB stands for?
Raul Brian.
Ito ng RB ba?
<laughs> Or Ryan Brian.
Wait, meaning
Ah, RB.
RB lang.
Ah, RB, nga dili ka na.
AR.
What are you letter?
R and B lang, Jod. Tapulan pa di mo ginikanan sa paghatag og pangalan mo.
Oo, yung parents niya.
At least cute, tsaka unique.
Oo.
Oo, gikapuyan.
Ano pinagkakabala ni RB sa buhay po?
What do you... Thank you so much.
Two.
Next.
<laughs>
Ano pinagkakabalahan?
Unsa imong kabuhaton sa imong kinabuhi?
O say kabisihan, o say kabisihan sa kinabuhi.
Employee ko sa city, nagtrabaho ko.
Sa city siya nagtatrabaho.
Ah, sa city.
Ah, lahat kayo. Parang iisang ano lang talaga sila, opisina, no?
Oo.
Isang team.
Correct. Oh.
Way jowa wala.
Meron.
Ah.
Meron siya. Jaon, Jaon? Jaon.
Jaon.
Siya waya, ikaw Jaon. Ikaw nagjaon na ka? Nagjaon na ka?
Ah, oo.
Ikaw,
May jaon ako.
Gago, Jaon, nagjaon na ka. Ako di pa kay busog pa man ko.
Ako nga may jaon nga ako.
Ah, okay.
Naiwan mo sa sasakyan.
Ah, okay.
Idyo tong bayay. <laughs> Ila ba tong balay?
Ah, okay.
Idyo tong bayay. <laughs> Thank you so much. Magkami. Ay! Ginoo ko.
Sir RB, thank you. Next, hala.
Okay lang ka, sir.
Sir, nara di.
Mukhang uhaw na uhaw po kayo ha. Pangalan, sir?
Ken.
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 Ken, kamusta?
Okay ra.
Malaki ba kita sa pasada ngayon?
<laughs> Sa habal-habal driver.
Mukhang maraming pasahero ngayon ha.
What's your name? Ken?
Ken.
May jowa?
La.
La.
Oh, matatagalan pa yan.
Ano trabaho?
Automotive.
Ah, Sa mga makina.
Automotive.
Oo.
Sasakyan.
Hindi, tagasalo ng utot.
<laughs> Bakit?
Automotive. Thank you so much, sir. Ulit ito naman.
Ah, paspasan na natin. Dali, alam ko excited na ating mga kababayan. Ikaw naman, sir, pangalan po.
Gerald.
Gerald.
Gerald. Hi, I'm Julia.
Ha? Nagmano.
Babagagmano.
Piste ka. Happy Father's Day. <laughs> Ilang taon?
19.
May jowa?
Wala.
Wala.
Waya, yapon.
Oh. Kamukha niya si ano, no?
Sino?
Bayani Agbayani.
Ha? Tayo'y mag 8-8!
Ang cute niya, no? So anyway, let's proceed. Thank you so much, sir. At dahil dyan, magpapakilala na sila base sa kanilang gustong pagpapakilala sa inyo. So pupunta ba?
Introduction.
Ah, dito, dito na lang. Dito.
Yes. Ay, that's diyan ka lang para.
Dito lang ako kasi pag doon ako, pag tuwad ko, makitaan magud ni Mayor akong lubot, oy. O, sige, go. Ay, Dito lang, dito lang.
Dito. Yan, para makita ng ating mga audience.
Hindi mo ako na-inform na ganito pala kataas yung stage ninyo, oy. Makita niyo talaga yung ninuno. Baka mamaya ba may lumapit sa akin, parang gusto namin ano, i-mining yung lubot mo. <laughs> Parang maraming ginto na makukuha.
<laughs> At para sa ating mga kababayan dito sa Bacuag, kayong lahat.